Sa pagbabalik ni Kim Chiu sa Pilipinas, trending ngayon ang pagpasok niya sa Showtime. Mainit na sinalubong ng mga madlang people at syempre, buong Showtime family. Binati, niyakap ng mahigpit at nag-iwan ng mga mensahe. Kabilang na nga rito sila Ogie Alcasid at Tyang Amy. Kasama rin si Vhong Navarro. Hindi rin nakaligtas sa pag-iintriga ng mga host. Lucky charm daw umano si Paulo Avelino. Bukod rito, sumang-ayon naman ang lahat sa magandang sinabi ni Tyang kay Kim Chiu. True na true na kapag may nagsarang pinto, mas maraming magbubukas. Proven naman ito sa ganda ng mga natatanggap ngayon ng aktres. Nawala man si Xian Lim at nagkaroon ng malaking adjustment sa buhay, ang blessing ni Lord nag-uumapaw. Malaking pagbabago sa career at love life. Ang daming yumayakap ngayon kay Kim Chiu. Sa kabila ng mga hirap na pinagdaanan, taas noo, humaharap ngayon na may totoong ngiti. Tapos na ang nakaraan. Ayon nga sa mga komento, ang ganda ng sinabi ni Tyang Amy. Isa pala iyon sa advice niya kay Kimmy nung malaki ang pinagdadaanan niya. Pamilya talaga ang turingan nila. Thank you, minahal at sinuportahan ninyo si Idol. Anong sa inyo rito?